Imagine 1,500 ang isusurvey nila, samantalang more than 65 million ang voters population ng Pilipinas. And then more than 100 million ang total population ng ating bansa. Tapos ipapublish nila ang survey na wala pang 1% sa 1% ng 65 million voters population sa mga survey nila. Di ba scam ang tawag doon? Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. Kumusta kayong lahat mga idols?
Yeah!
So sa last video ko mga idol, tinalakay natin ang issue ng Yulo family drama at kung bakit dapat magpasalamat si visionary leader sa kanila. At pati na rin po ang kanyang mga pambubolang mga salita ng pagkakaisa para muli niyang mabudol ang sambayanang Pilipino. At ang napansin ko guys, ang baba ng algorithm ng video ko pag binibira ko si visionary and party president, no? Ewan ko parang may something, ha? Anyway, shout out po sa lahat ng mga makabayan dyan, kina Haring Oscar Rivera and family, syempre kay Idol Junjun Tolentino at sa lahat ng mga kapatid nating katutubong Aeta dyan sa Bamban Tarlac. Syempre shout out din po kay Sir Trojan, Madam Mitch and family, kay Sir Patrick of Mashup Discount, syempre kay Tito Potato, Sir Maki, Sir Ernest at sa lahat ng mga tropa, shout out sa inyong lahat mga idol. So nabanggit ko rin po sa last video ko na bakit kaya hindi tayo mag-survey sa buong Pilipinas para malaman natin ang totoong pulso ng masa.
Yeah!
No? Dahil alam nyo ba guys na ang mga survey na pinapublish ng mainstream media ay ang pinakamalaking mind control scam sa buong mundo?
Oh no!
This is a mind control tactics of those who wants to win in every national election. Paano ko nasabing napakalaking scam ng mga survey na ito? Dahil 1,200 to 1,500 lang naman ang sinisurvey ng mga survey agency na ito. And then they will publish whatever result they want to disseminate. And then the mainstream media will get the result. And then they will publish it na parang yung resulta ng survey na yon ang sentimiento ng lahat ng Pilipino sa buong Pilipinas. That's why this is a mind control survey kapag napanood po ito sa mainstream media and also sa social media.
Oh no!
Imagine 1,500 ang isusurvey nila, samantalang more than 65 million ang voters population ng Pilipinas. And then more than 100 million ang total population ng ating bansa. Tapos ipapublish nila ang survey na wala pang 1% sa 1% ng 65 million voters population sa mga survey nila.
Di ba scam ang tawag doon?
Tama.
Kaya naman gusto ko pong solusyonan ang napakalaking mind control scam na ito. Kaya naman binuo ko po ang survey ng Masang Pilipino or SMP na kung saan magsusurvey tayo sa buong Pilipinas. Para malaman natin ang totoong numero at ang totoong pulso ng masa. So panawagan po sa lahat ng mga gustong mag-volunteer na maging survey agent sa bawat municipality sa buong Pilipinas, i-PM nyo lang po ako sa mga page ko na Mr. Riyoh or Mr. Riyoh 2.0. Meron po akong papapilapan sa inyo. Siyempre, pangalan nyo po, location nyo, mobile number or GCash number nyo, at kung ano pong email address nyo. And code name na rin para yung code name nyo ang ilalagay ko sa kada video survey na i-conduct ninyo. Sa ganitong paraan mga kapatids, hindi lang 1,500 na katao ang masasurvey natin kundi hundreds of thousand or even million pag marami tayong masasurvey. At ang kaibahan nito sa mga typical survey agency sa Pilipinas, meron po tayong resibo na nag-survey tayo, sila wala. So meaning to say, ipopost ko po lahat ng mga video surveys na magagawa ng kada volunteer. At pag nag-viral po ang mga videong ito, magkakaroon ng share ang kada volunteer sa kikitain ng video nila. Dahil monetize na po ang YouTube channel ko na Mr. Riyoh Official sa YouTube. So 50-50 po tayo sa revenue mga idol. Malay nyo, mag-viral ang mga video survey natin. E di magkakapera ang kada volunteer. Diba? So kung gusto nyo pong mag-volunteer na maging survey agent ng survey ng Masang Pilipino, i-PM nyo lang po ako sa page ko na Mr. Riyoh or Mr. Riyoh 2.0. At i-invite nyo na rin lahat ng mga kaibigan o kamag-anak nyo na i-follow ang page na ito para makapag-conduct din po tayo ng online survey sa page na ito. Para malaman po talaga natin ang totoong pulso ng masang Pilipino. So ngayon guys, meron na po tayong volunteer sa Cebu City, sa Taguig City at Saudi Arabia. Shoutout sa inyo mga idol. So paano guys? Hintayin ko mga PM nyo ha. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat mga kabayans.